Magandang gabi, ako si Meiji Cruz.
Ako naman si Robert Tan,
Sama-sama nating tutukan ang mga galaw at desisyon ng ating mga politiko.
na may epekto sa ating mga Pilipino.
Ito ang Politiko Nightly. Nasusunog ang ating bahay. Yan ang sigaw ni Senior Deputy Minority Leader Edgar Erice kaugnay sa estado ng Kamara. Galit ng taong bayan, di na raw basta kayang pahupain.
Hamon ni Senator Alan Cayetano na pagbibitiw sa pwesto ng mga matataas na lider ng bansa, kinontra hamon ng kanyang mismong kapatid. Hirit ni dating Taguig Mayor Lino Cayetano, pangunahan ng mga Cayetano ang pagbibitiw sa pwesto.
Sa Politiko On the Spot, batang mambabatas na hindi magpapahuli sa dami ng batas na isinusulong, makakakwentuhan natin.
At Gen Gap sa song playlist ni na Batangas Vice Governor Dodo Mandanas at ng kanyang misis, good vibes ang dala sa netizens. Nasusunog na ang Kamara. Yan ang galit na galit na pahayag ni Senior Deputy Minority Leader Representative Edgar Egay Erice. Sa kanyang privilege speech, inisa-isa nito ang mga issue ng katiwaliang kinakaharap ng Kongreso tulad ng insertion at diversion ng mga pondo na napunta sa mga ghost at substandard na proyekto.
The nineteenth Congress practic- practically stole the President's budget. Kahit itigil ang mga investigasyon, bayan na mismo ang maglalantad ng katotohanan. Kaya hindi na pwede ang business as usual.
Giit ni Erice, kailangan na ng reformang magpapahupa sa galit at kawalang tiwala ng taong bayan. Tulad ng batas laban sa political dynasty, kahit pa masagasaan nito ang kanya-kanyang interes. Tama na raw ang dalawang miyembro sa kada pamilya. Panawagan pa niya sa mga senador at kapwa niya mambabatas, oras na para magsakripisyo at magbawas ng taba at kasakiman sa kapangyarihan.
Mister Speaker, dear colleagues, let us put out this fire before it consumes us all. Our family is God's gift to our people. This, not, this is not democracy. This is dynastic monarchy in disguise. Mister Speaker, sabi ni Albert, Albert Einstein, the world is being destroyed by greed, stupidity, and fear.
Walang katotohanan ang mga bintang sa kanya. Yan ang binigyang diin ni Senator Ping Lacson sa kanyang resignation letter bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Ayon kay Lacson, sa gitna ng investigasyon ng komite sa mga anomalya sa flood control projects, may mga nagsasabing mayroon siyang mga pinapanigang kapwa mambabatas sa Kamara, bagay na mariin niyang itinanggi. Wala raw sapat na dahilan para pagtakpan niya ang sinumang politiko. Wala rin daw siyang anumang political interest pagkatapos ng kanyang termino sa twenty twenty-eight.
Putulin o tapusin na ang Cayetano Dynasty sa mundo ng politika. Yan ang hamon ni dating Taguig City Mayor Lino Cayetano sa mga kaanak niyang kasalukuyang nakaupo sa gobyerno. Ayon kay Lino, suportado niya ang panukalang snap election ng kuya niyang si Senator Alan Peter Cayetano, pero giit nito na dapat sa pamilya nila magsimula ang umano'y pagbabago at i-give up ang ilang dekada nilang political power sa Taguig. Ayon sa dating alkalde, panahon na para kusang magbitiw ang mga veteranong politiko at bigyang daan ang bagong henerasyon ng mga leader. Hindi raw ito gimmick o konektado sa gulo sa Senado, kundi isang sinserong hakbang para masagot ang galit at hiling ng publiko. Hiniritan din niya si Senator Alan na sinimulan ang pagbibitiw na siyang maaring maging pinakamakasaysayang legasiya raw ng senador. Hindi naman lingid sa kaalaman ng publiko ang alitan ng Cayetano siblings na umusok noon nakaraang eleksyon. Sa halip na si Lino, ang kalaban niya ang inendorso ni Taguig Mayor Lani na asawa ni Senador Alan.
Para kang attack dog. Ganyang binanata ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson ang mga birada sa kanya ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Kaugnay yan sa pag-akusa ni Castro na kumampi na raw si Chavit kay Vice President Sara Duterte dahil hindi raw naibigay ang hinihingi niyang posisyon sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O. Buwelta ni Singson, parang nauubusan na raw ang Malacanang ng attack dog at Usec Claire na ang nagsasalita. Giit niya, wala siyang interes sa posisyon ng P C S O na si First Lady Liza Araneta Marcos naman daw ang unang nag-offer sa kanya. Hindi rin daw siya nagtampo kahit tatlong taon na siyang naghihintay. Hanggang sa maging anti-Marcos na siya dahil sa mga pangakong napako sa kanya. Banat pa ni Chavit, kaya niyang tapatan ng katotohanan ang lahat ng kasinungalingan ni Castro. At handa rin daw siyang magpakulong kung totoo man ang akusasyon laban sa kanya.
Wala silang isang salita. Kaya ikaw, girl, dapat <laughs> isa lang ang salita nyo, huwag kayo magsinungaling. Dahil lahat ng sinasabi mo, puro kasinungalingan na panira lang sa akin. Kaya para kang, kung umasta ka, eh, para kang attack dog.
Susunod sa Politiko Nightly, on the spot nating makakakwentuhan si House Ethics Committee Chair J C Abalos.
At magkaibang song playlist ng Batanggenyong politiko at ng kanyang misis, kinaaliwan ng netizens. Manatiling nakatutok sa Bilyonaryo News Channel. Isa sa mga batang kongresista, pero wag ismulin ang mga legislative agenda ni four-piece Representative Jonathan Clement J C Abalos. Dahil sa edad na tatlumpu't isa, kayang makipagsabayan ng mga isinusulong niyang panukalang batas sa mga matatagal nang nagseserbisyo sa Kamara. Laking Mandaluyong at maagang namulat sa politika. Mula sa kanyang lolo na si dating Mandaluyong Mayor Benjamin Abalos, mga tito at pinsan na lahat ay nasa serbisyo publiko. Dalawang termino pa lang siya bilang congressman, pero apatnapu't dalawang principal authored bills na ang kanyang naisulong. Nakafocus ang mga ito sa pagpapaganda ng edukasyon, pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan, pagpapalago ng kabuhayan at mas maraming oportunidad para sa lahat. Makakakwentuhan natin ngayong gabi mula sa Kongreso si four-piece Representative J C Abalos. Good evening, Kong.
Good evening, uh, Miss Meiji, Sir Robert. Maraming maraming salamat po sa pag-imbita sa akin sa inyong programa.
Alright, Kong, kamustahin po natin ang uh, lagay dyan sa Kamara. Ano pong reaksyon nyo, no, sa bagong uh, speech lang ni Representative Egay Erice, specifically that the House is on fire?
First of all, I commend Senior Deputy Minority Leader for his speech. Uh, sa aking opinion, it's not just the House that's on fire. It's the government as a whole and our country. It's all on fire. And I sympathize with our countrymen dahil kakaiba po ang mga nangyayari at tulad ng sinabi ni Congressman Erice, naniniwala po ako na kailangan po ng reforma para mabago po natin ang kalagayan ng ating bansa.
Kong J C, kamusta naman yung uh, adjustments ngayon sa change in uh, leadership sa House? Uh, kamusta na ba? Um, how stable is it nowadays?
Well, very recently po, nagpulong ang Party List Coalition Foundation Incorporated at nakapaghalal na po kami ng bagong presidente at ng bagong chairman. So isa po ito sa mga recent developments pagdating po sa liderato ng House. Meron po kaming bagong House Speaker, ngunit wala pa naman po nagbabago pagdating sa mga ibang leadership positions, pati sa mga committee chairmanships.
Mhm. Kong, dito naman po no sa sinabi ni ah, Senator Cayetano no ng mass resignation or snap election no, at ah, may pahayag naman din po si ah, dating spokesperson, presidential spokesperson Panelo na i-abolish ang Congress at magkaroon na nga lang ng revolutionary government. Ano pong take niyo doon sa statement na yon, Kong? If ever na magkaka- mag-abolish ang Kamara?
Well, removing corrupt leaders is necessary.
Mhm.
Right. Well, removing corrupt leaders is necessary, but it is not sufficient. Uh, we change leaders every election cycle. May mga na-impeach, may mga nakulong, but kung titingnan natin yung sistema, the system remains the same. Uh, history has taught us that changes in leadership do not cure corruption. The only way to cure corruption is through reforms. At naniniwala po ako, sabi po sa political science, institutions shape behavior. And if we don't make systematic reforms, we are only prone to repeating the mistakes of the past. So para sa akin po, unang-una napakahalaga kung may mga opisyal na may kinalaman sa korupsyon, tanggalin natin. Pero hindi po yan sapat para maayos natin ang problema ng ating bansa. Napakahalaga na magkaroon po tayo ng mga reforma sa polisiya at batas para malinis po natin ang tuluyan ng ating gobyerno.
Uh, Kong J C, you mentioned na yung uh, reforms, um, not necessarily yung change of lead- leadership, but yung uh, system na matagal nang uh, naka-implement dyan. What kind of uh, system reforms are you thinking about or uh, looking at na kailangan nating uh, palitan?
Well, for the past two budget seasons, parati ko pong tinatanong unang-una sa ating C O A ang retention period nila sa kanilang mga datos. Uh, ayon po sa C O A, their findings can be used as evidence against officials involved in corruption. Ngunit, nung binusisi ko po ang polisiya ng C O A, nalaman po natin na ten years lamang nila rene-retain ang kanilang mga datos. Kung titingnan po natin ang flood control issue, for example, uh, these problems, they date as early as twenty twelve or even earlier. At kung sampung taon na po ang lumipas, kung hindi subject sa litigation ang mga kasong ito, tinatapon lamang ang uh, kanilang findings. That is why magkakaroon po ng uh, committee meeting ang Committee on Revision of Laws. Isa sa mga gustong amendments ng mga authors mm. ay ang digitalization.
Ngunit ako po, kukunin ko po ang pagkakataon na baguhin po natin yung retention period ng ating mga C O A documents kasi ang prescriptive period ng criminal offenses under the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, or kung titingnan natin ang prescriptive period ng bribery or ng plunder, maaaring umabot hanggang twenty years. So para sa akin, ang dami-dami po nating mga batas na kailangan baguhin para siguraduhin po ang accountability. At isa po yan sa mga pinaka-importanteng hakbang para malinis ang ating gobyerno. Pangalawa, pagdating, ako po, representative ako ng four P's Party List. Last year, binanggit ko po na nagkakaroon ng budget cut ang four P's program. Ito ang ating flagship anti-poverty program ng gobyerno. Kung titingnan po natin ang records ng Congress pati ng Senado, ni isang mambabatas walang mm. nagsabing i-cut yung budget. Mm. Ngunit pagdating ng BICAM, ano po ang nangyari? twenty twenty-five, fifty billion ang kinaltas. twenty twenty-four, mga eight billion ang binawasan. twenty twenty-three, thirteen billion ang nabawasan. At wala pong record both chambers na nanawagan na bawasan ang budget ng four P's. So para sa representasyong ito, napakahalaga and napaka-welcome po ang mga proposals na buksan ang BICAM dahil ang bawat Pilipino po ay ang napa- naapektuhan dito. Lalong-lalo na po ang mga pinakamahihirap po nating mga kababayan.
Kong J C, ah, balikan lang natin na uh, saglit yung ah, nabanggit nyo na rin yung C O A, no? Since ah, C O A is ah, supposed to be the line of defense na nag-audit ng mga ah, ba- ng mga lumalabas na budget. And ah, if I'm not mistaken, nabanggit sa isang hearing na kulang sa manpower ang ah, C O A at hindi kaya ah, tingnan lahat ng mga ah, agencies, no? Ah, isa ba yan sa tinitingnan nyo na kailangang ah, tutukan since ah, isa sa line of defense ang ah, C O A pagdating sa mga ganyan?
Well, kung titingnan po natin ito from a cost-benefit approach analysis, yung cost po ng kakailanganin ng C O A para masustain ang kanilang manpower or para pagandahin ang kanilang mga sistema, kapiranggot lang yan kumpara sa benefit na mararamdaman ng ating mga kababayan once we hold corrupt officials accountable. Kaya ako po, naniniwala po ako, wag po natin tipirin ang ating C O A at ang ating mga systems for transparency and accountability dahil at the end of it, lahat po tayo ang makikinabang dito, ang taong bayan. And tulad po ng sabi kanina ni Congressman Erice, the House is on fire. Not just the House, it's the entire government. And we have to win the people's trust dahil ang posisyon namin dito sa pamahalaan, pinagkatiwala po sa amin ng taong bayan. At ang trabaho po namin, magpasa ng reforma at mga panukalang batas na makakatulong sa bawat isa.
Mm-hmm. Alright, Kong, as the chair of House Committee on Ethics, naging busy po kayo mga this past few weeks for sure, no? Lalo na po nung hindi pa nagre-resign ang dating Representative um, Zaldy Co. Pero ito naman po, isang representative din, uh, isang congressman, si Barzaga, ang naging maingay din po dahil ang dami niya pong mga statements na which naging subject din po ng complaint. So, uh, Kong, can you walk us through paano po ba yung Um, from the complaints and yung mga violation ng isang congressman, paano po yung process ninyo at what are the factors and requirements pa for a member to be expelled or suspended?
Well, there are several ways, Meiji, as to how the Committee on Ethics can acquire jurisdiction over cases. Unang-una, maaari po yan mangyari through the form of a resolution or a privileged speech. Pwede rin po siya mangyari by order of the House. Maaaring may mag-file rin ng member ng Congress laban sa isang kapwa mambabatas.
Mm.
And ang importante po dito, even any citizen can file an ethics complaint against a lawmaker.
Mm. Kung, because I wanna know kung meron, mhm.
So kami po sa Committee on Ethics, yes.
Kung ito pong ganyan, mhm.
So kami po sa Committee on Ethics, yes.
Sa proseso pong yan, no, kung gaano po ba katagal para masuspend o ma-expel ang isang member?
Well, ganito po yan. Um, based on our previous rules, we have one hundred eighty session days to render a recommendation and to uh, dispense with an ethics complaint. Ngunit, sa pagpupulong po ng Committee on Ethics for the twentieth Congress, we reduced the maximum time period to sixty session days. So within sixty session days, asahan po natin, yan ang maximum time period kung saan ilalabas ng Committee on Ethics ang kanyang mga findings.
Mhm.
Ayon po sa ating konstitusyon, kung hahatulan po ng uh, penalty of suspension ng isang mambabatas, sixty days po ang maximum time. And as to the judgment that would be rendered, it would always be, it would always depend to the collective wisdom of the body as a whole kasi pinapagbotohan po yan ng plenaryo.
Mm. Alright.
Okay, um, Cong J C, now, um, as four-piece repres- as four-piece representative, um, ano yung mga lessons have you learned now um, being in the Abalos clan also? An- may mga lessons ba na uh, nailipat sa iyo, yung mga advice uh, going into this in Congress, uh, being uh, part of a family that's uh, been in politics?
Well, yung napaka-importante po, and this advice goes to all the voters na bumoboto po ng kanilang mga kandidato, naniniwala po ang pamilya ko na hindi apelyido ang batayan ng serbisyo. At ang time po ng isang opisyal bilang tagapaglingkod, it's only temporary at pinagkatiwala po yan sa inyo ng taong bayan. And leadership, yung it depends on merit, competence, and of course, the will of the people. Uh, ako po, I acknowledge I come from a family with a history in public service. And I believe that all government officials who come from such families should be scrutinized by the public. Dapat merit-based po tayo. And at the end of it, I want my work to be defined by my actual output. At ang napakahalaga po sa amin, sabi po sa akin mismo ng aking mga kamag-anak, huwag ako makinig sa kanila. Makinig po ako sa mga taong pinagsisilbihan ko at huwag kong kalimutan lumingon sa aking pinanggalingan. Dahil ang lolo ko po Nung siya ay bata, siya po ay caddy sa Wakwak Golf and Country Club, naging janitor po siya, naging factory worker rin po siya. At yan po ang aking naging inspirasyon, gumawa po ng mga polisiya na makakatulong sa bawat Pilipino.
Mhm. Alright, Kong, ngayon po as a four-piece representative, ano naman po ang inyong plans and what are your top priorities?
Of course, my top priorities, number one is pangalagaan ang four P's program. That is why nagkaroon po kami ng technical working group wherein we increased the amount of conditional cash grants that a family would receive in accordance with the current prevailing prices of the market today. Naglagay rin po ako dito ng budget floor para pagtanggol ang pondo na inalalaan sa four P's against unscrupulous budget cuts in the Bicameral Conference Committee. Isa pa po sa mga batas na aking final ay ang Election Day Holiday Act. Dahil po ang ating elections, it's only a special non-working holiday. Ibig sabihin po niyan, no work, no pay. Para sa akin po, hindi dapat mamili ang ating mga kababayan kung sila ay boboto o magtatrabaho. Kung gagawin nating regular holiday ang ating national elections, at least sasahod po, bibigyan ng holiday pay ang bawat isa. Isa rin po ako sa mga authors ng divorce. Ako rin po ay nag-author ng tinatawag natin na Clean Slate Act, wherein we give a second chance to persons deprived of liberty para maiwasan po natin ang recidivism, at naniniwala po ako everybody has a second chance. Nag-file rin po ako ng tatlong tax bill kung saan nagiging deductible sa gross income ang critical illness. Pangalawa, ang pag-exempt sa income tax ng overtime, hazard pay at nighttime differential. And of course, ang pag-increase ng ceiling ng thirteenth month at iba't ibang mga klaseng bonus. Ilan pa lang po ito sa mga batas na aking ipinasa
Okay.
Mhm.
at isa rin po akong author ng ating surrogacy bill.
Alright, maraming maraming salamat po ating pong nakausap, four-piece Representative J C Abalos.
Thank you, Kong J C. Susunod, Gen Gap.
Thank you, thank you everyone. Maraming maraming salamat.
Ay, maraming salamat, Kong J C. Susunod, Gen Gap sa mga trip na kanta ni Batangas Vice May- Governor Dodo Mandanas at Missus Kinaaliwan. Manatiling nakatutok sa Politiko Nightly.
At bago tayo magtapos, narito ang pabaon naming Monday Good Vibes. Certified ang pagiging bully ng Missus ni Batangas sa Vice Governor Dodo Mandanas. At ang favorite target, walang iba kundi ang kanyang bising-bise na mister. Sa short video compilation ni Missus Mandanas na si Attorney Angelica Chua, makikita ang masayang bonding nilang dalawa na always nagpapasingkit sa mata at nagpapalabas ng gilagid ng vice gobernador.
Spotted ang soft side ni Vice Gov na kahit makakalimutin na sa monthsary nila ni Missus, umaapaw pa rin ang love, love, love. Biro pa ni Missus Mandanas.
Yung gamit.
Valuables.
Ako din may nakuhang antique.
Love you.
Bagamat good vibes lang, hindi pa rin daw maisisekreto ang generation gap sa Mandanas couple, lalo na sa trip na sounds ni Vice Governor. Ayon sa politico wife, ilang beses na siyang kinakantahan ng My Way ni Vice Gov Mandanas, pero hindi raw siya makarelate dahil Can't Help Falling in Love na ang oldest song sa kanyang playlist. Pero hirit nito,
So to get married, rushing our <laughs> marriage. It was foolish. But if you ask a wise man, but wise man never know. Kita mo ngayon, I married you ngayon. I have to prepare my own bed. I have to <laughs> wash my clothes. <laughs>
matatandaan na May twenty twenty-four nang muling ikasal ang eighty-one years old na si Batangas Vice Governor Dodo Mandanas sa thirty-two-year-old na si Attorney Angelica Chua.
Uy, grabe, love conquers all.
Oo, there's no, walang age yan, no age, oo.
No age when it comes to love.
Pero yung gap lang nga sa, sa music, <laughs> iba.
Yun na nga, generational gap na kasi.
Oo, pero alam naman ng lahat ang My Way hanggang <laughs>
Oo, oo nga, talaga namang tugtugan yan hanggang ngayon. <laughs>
Tulad ni Direk, alam na alam niya yan, yung My Way na yan.
Ano paghalata ng edad. <laughs>
<laughs> Okay, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong gabi. Sa ngalan ni Dexter Ganibe, ako si Robert Tan.
Ako naman, si Meiji Cruz, hanggang bukas dito sa Politiko Nightly.
Politiko Nightly.